May gagamba doon, kunin natin. Sa tabing kalsada lang.
Wala kaya Nonoy?
Hindi, dyan lang. Malapit lang.
Ay, Ate In, ano, Ate Inday.
Hindi, basta dyan lang, oh, malapit lang. Tara. Bilisan mo paglakad.
Saan ba? Doon?
Ha?
Kala Eileen?
Hindi, dito lang. Oh.
Diyan lang.
Paglabas mo dyan, oh. Dito, oh.
Paglabas mo dyan?
Mm. Dito, oh. Ito, ito, ito. Malaki. Yan, kunin mo na. Ikaw na kukuha.
Saan?
Ayun, oh. Ito, oh, laki, oh. Oh.
May kinakain pa siya.
Oh. Ayun. Ako na kukuha.
Ano?
Ya, ikaw na?
Pa.
Ah, ako na, ako na. Baka makawala pa. Hmm. O, kita mo, nasa gilid lang ng kalsada.
May kinakain.
Oh. Kalsada lang, oh. Tignan natin, baka meron pa.
Doon pa. Doon pa, oh.
Ha?
Doon, oh.
Saan?
Doon oh, sa dulo meron. Baka meron. Doon, oh.
Ha?
Doon, oh, baka meron.
Hmm. Wala na eh. Wala na. Tara. Ilab- ilaban natin to. Ilaban natin. Ilaban natin.
Ibebenta na natin.
Ah, ibibenta natin.
O sige, laban na natin.
Tara. Yan, oh. Oh. Ganda, oh. Yung nakita namin ng astig, oh. Hmm. Oh, di ba?
Ito guys.
Oh, sige, kunin mo. Yan, oh. Oh, ha? Ganda. Oh. Ganda yan. Haba pa ng galamay. May pambinta na tayo, bunso.
Hindi. Testing muna natin kung ano to.
Ah, susubukan natin ilaban doon.
Mm.
Ganda, oh, tiger, oh.
Laki ng galambo, tiger.
Hmm. Sige, subukan natin laban. So ayan, uh, sinubukan namin ilaban mga idol, kaso uh, hindi sila match, kaya yun, uh, hindi namin tinuloy. Uh, alagaan na lang namin mga idol. Yun lang. Uh, maraming salamat. God bless po sa inyo lahat.